Maghihintay ako. Yan ang huling dalawang salitang binitawan ko sa unang tulang isinulat ko para sa'yo. Nagtatalo ang aking isip at damdamin sa kung kaya ko pa o tama na. Ang nais ng aking isip ay kaya ko pa, lumaban pa. Ngunit bakit nais ng aking damdamin, bakit ko parang nararamdaman na tama na, hindi mo na kakayanin pa? Hindi ba't sa umaga ang gigising sa atin ay ang tunog ng ating mga alarm o hindi kaya ang bunganga ng ating mga ina? Matapos yon, ay gising na tayo, gising na ang ating diwa, mulat na ang ating mga mata. Kung ganun lamang sana kasimple at kadali ang lahat. Kung sana sa pagtilaok ng mga manok sa umaga, pagtunog ng alarm at pagbunganga ng aking ina ay magising na rin ako sa katotohanang hindi niya ako mamahalin. Naalala ko ang panahong umamin ako sa iyong harapan at nasampal ako ng katotohanan na wala ka namang pagtingin sa akin. Tinanong kita ng isang bagay na nais kong malaman kung kahit katiting, kahit kaunting pagtingin ay mayroon ba? Ngunit nasaktan ako nang makita ko na ikaw ay umiling. Kinaya ko ang mga taon na mahal kita kahit hindi mo nakikita. Kinaya ko ang mga panahong tumitibok itong aking puso ng mabilis sa tuwing nakikita ko ang saya sa iyong mga mata. Kinaya ko ang mga taong nakikita kitang masaya nang dahil sa kanya. Oo, kinaya ko. Pero ngayon, tama na. Tama na dahil alam ko namang walang kahihinatnan itong lahat ng ito. Tama na dahil alam ko namang hindi mo ako kayang mahalin. Tama na at sapat na ang ilang taong ginugol ko sa pagmamahal ko sa'yo nang nag-iisa. Ang alam mo, naka-move on na ako sa'yo. Pero ang totoo, hindi. Dahil nais kong protektahan ang ating pagkakaibigan na nabuo mula sa simula. Ayaw kong masira ito nang dahil lamang sa pagmamahal ko sa'yo nang higit pa sa isang kaibigan. Oo, masakit ang mahalin ka. Pero hindi mo yun kasalanan. May damdamin kang iyo, may damdamin akong sa akin. Yun nga lang, hindi nagtatagpo ang ating mga damdamin.
Masakit. Masakit paasahin ang sarili na kaya pa, maaari pa, pwede pa, pero tama na. Tama na. Yan ang aking gustong gawin, pero bakit, bakit hindi ko magawa? Kinaya ko, pero tama na. Dahil sa puso ko, dahil sa isip ko, ako'y pagod na. Sa huling pagkakataon, nais kong ibahagi itong aking nararamdaman. Nais kong sabihin ang matagal ko nang kinimkim dito sa aking puso. Mahal kita at kinaya kong mahalin ka hanggang ngayon nang nag-iisa. Pero tama na. Puso, tama na. Tama na dahil wala na talagang pag-asa. Tama na kahit pakiramdam mo ay kaya mo pa. Tama na. Tama na. Ito ang huling dalawang salita na binitawan ko. Sa huling sandali, sa huling bahagi ng tulang isinulat ko para sa'yo.